Ayaw kog ingnami nga kanang inig dako nimo mukarga tapas po ka. Intra ka karga tapas. Ang sipag ng mga bata ito. Mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Muli po, narito po tayo sa tabing sapa ng Linothangan. Atin pong dinalaw sila ni Manang Ima na nagtatrabaho dito sa lupa ng boss namin. Ayun po, nakikita nyo, tulong-tulong po sila sa gawain po nila. Silang magpapamilya. Yung bunso na si Ime, tagahakot. Si Junjun at si Ayan, tagatanim. At saka yung mama nila. Malapit na pong pumatak ang ulan. Mabuti naman po at papatak yung ulan para na sa ganon mahugasan yung mga lahar na naanod galing sa bulkan. Yung sapa nila rito kulay gatas. Atin pong tingnan ang pag-agos ng sapa rito dahil ang mga inaanod ng sapa pati ng kanal, itong kanal na ito galing sa sapa din. Kaya ayon, yung tubig magpa sa hanggang ngayon ay puro puro abo po yan. Mabuti naman at ang palay ni boss hindi naapektuhan, hindi pinapasukan ng tubig. Ayun po ang sapa din ay kulay gatas din po. Muli, ayan, malapit ang ulan dito sa area namin. Sana matapos na mahugasan ito kasi yung lahat ng klaseng isda na nabubuhay sa sapa na ito ay namatay. Pwera lang sa mga talangka kasi ang mga talangka parang may utak. Nang malaman nila na naramdaman nila na amoy asopre, umaakyat sila sa bato. Kaya nakakaligtas sila. Ayun po ang kapal ng abo na na inaanod ng tubig galing sa sapa, sa bulkan. Ito po ang mga volcanic materials na inaanod ng sapa. Ito po, nagtatanim sila ng tubo. Ito po, putol-putulin ito, tapos ibaon.
Nang asa man dai si Manong nang?
Tuwa dito oh, nagkalis. Kay ning tubo ni iyahang saburan. Aw ni iyahang bini.
Ah, magsabot po siya humay di ay.
Oh, mag mag saburan na lang to niya kay ning tubo naman.
Kanay ti, tiwason lang ninyo na eh. Dayon tamnan na pud og mais.
Oh, ugma.
Oh, tamnan niyo og mais dayon pagka human sa kuan tanom og mais. Abuno na pud mo.
Oo.
Ah, di na di na murag di na maputol ang obra.
Sa Dumoy, Domingo ko na ah, abunuhan.
Mm. Sige. Unya, moadto man ka siguro dito.
Ay, si Pilik ra kong pagtuon oy. Kapuyan ko. Akong obra. Uy, yan yan kuno ang ispadeng. Hanapin mo dyan sa loob.
Hanapin mo diyan sa sulod. Ayan, malapit ang ulan dito mga kaibigan. Ayaw kog ingnami nga kanang inig dako nimo mukarga tapas po ka. Intra ka karga tapas. Ang sipag ng mga bata ito.